Yes, we are live. <laughs> Ngayon lang ako nakapag-live kasi uh, uh, nagkaroon kami ng, uh, ng bowling ngayong umaga. So, nag-ahol ako. So, ngayon lang ako. Uh, happy Friday sa inyong lahat. At uh, yan, nagka, ito ay aking live sa dapat kaninang umaga. Pero no, naubusan ako ng oras. Kaya, yes. Uh, ngayon ay uh, ako pala si Naida. Magandang gabi sa inyong lahat. At um, single mom, a mother of three, uh, grandma of seven, sixty-seven years old, at uh, nanan- naninirahan dito sa Bahrain, pansamantala, but originally from San Jose City, Nueva Ecija. At uh, yes, I am the owner of this uh, digital business. Okay, so yes, narito tayo upang talakayin natin yung God's uh, timing is always perfect. Bakit sinabi niya yon sa Ecclesiastes? Ecclesiastes? Ngayon, uh, sa Tagalog ko babasahin. Uh, sabi dito, iniangkop niya ang, ang lahat ng bagay sa tamang uh, kapa, kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa simula hanggang sa wakas. Bakit kaya, no? So, um, ayan, kaya kaibigan, mga tamang oras ang, ang lahat ng ilalim ng uh, langit. Minsan parang mabagal, no? Minsan parang late, pero ang totoo, hindi kailan, kailanman naliligo si, si Lord kapag siya ang kumilos. Laging sakto, laging maganda at laging may layunin, no? Kaya kung eh, naghihintay, eh, hihintay ka man sa isang kasagutan, uh, magpa, magpapa, mag, pagpapala ang ba, o bagong simula, magtiwala lang, no? Dahil sa lahat, uh, sa tamang oras, ipapakita ni Lord kung paano mag, gaano kaganda ang plano niya sa buhay mo. Okay? So, yun. Uh, Uh, patuloy lang tayo ano na na maglingkod sa Kanya, lalong-lalo na sa, sa na nakilala natin siya, kailangan natin na araw-araw natin kakausapin, no? At ito nga ay sa totoo lang, um, nasasanay ako na ako ay uh, bago ako mag- gumawa ng anuman, uh, I mean, bago pa, bago ako magkape, talagang nagme-meditate ako ng kanyang salita at of course, uh, manalangin at meron tayong at least may verse tayo na uh, everyday, no? Kaya yan, kaibigan, habang patuloy tayong nag, nag, uh, naglalakad sa pananampalataya, huwag tayong mainip. Uh, ang bawat delay ay hindi reject, rejection. Ito ay preparation ni Lord para sa mas maganda, no? Kaya huwag bibitaw, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Dahil sa ta- tamang oras, ipapakita ni Lord sa na ang lahat ng pinagdaanan mo ay may kabuluhan at kagandahan. Kaya nga sabi, God's timing is always perfect. Never early, never late, always on time. So, amen, no? Amen po sa uh, itong natalakay natin dahil sa totoo lang, no, ta- tayo ay uh, uh, kailangan natin ay mag-meditate tayo araw-araw ng salita niya. Dahil siya, yun ang guidance natin sa araw-araw. Okay? So, yes, uh, narito muli ako na nag, uh, nagpapasalamat sa inyo, sa inyong pakikinig at makikinig pa. Uh, paki-comment lang ninyo or uh, heart or like, no? At sabihin niyo kung saan kayo nanonood para malaman ko kung hanggang saan ang aking video na to. Okay? So, yan. Uh, just learn more. Uh, w w w dot naida dash duque dot com and uh, uh, register your name and your email address, and um, we will send you the video info session. So, what's from the beginning to the end at malalaman ninyo bakit ako laging nag-, nandito sa online, no? Kaya yan ang uh, gusto kong iparating sa inyo ay ito ay hindi lang po sa business kundi uh, tayo ay nagkakaroon ng uh, motivation at uh, yung uh, yung kwan natin sa Panginoon, yung uh, relasyon natin sa Panginoon ay hindi natin, hindi tayo bibitaw. Yes? Okay. So, see you again tomorrow and God bless you all. Bye for now. See you again.